Ang anak mo ba'y laging nagkakasakit? Ubo, sipon, trangkaso at lagnat? Baka kulang siya sa vitamin C. Ang vitamin C ay isang importanteng vitamins na kailangan ng mga bata sa pagpapanatili ng malakas na pangangatawan laban sa mga sakit na nabanggit. Ating aalamin sa video na ito ang ilan sa magagandang benepisyo ng vitamin C sa iyong anak. At alin nga ba ang pinakamainam na vitamin C supplement na available sa market para sa iyong anak? Ang iyong anak ba ay nakakakain ng sapat na gulay at prutas na may mataas na content ng vitamin C? Tulad ng patatas, kamatis, pepper, green leafy vegetables tulad ng spinach, parsley, broccoli, cauliflower at cabbage, at mga prutas tulad ng orange, lemon, berries, grapefruit, pinya, mangga at iba pa? Kung hindi ay marahil, mataas ang tsansa na makaranas siya ng vitamin C deficiency na tinatawag na scurvy. Ito ang ilan sa mga sintomas ng scurvy: pagkatamlay o pananakit ng katawan, mga muscles at kasukasuan. Palagiang pagdurugo ng gilagid at ngipin. Palagiang pagkakaroon ng pasa at sakit tulad ng ubo, sipon at matagal na paggaling ng sugat. At pang-apat, pagkakaroon ng dry at rough skin at depression. Upang maiwasan ito, maaari siyang painumin ng vitamin C supplement. Ito ang ilan sa mga vitamin C supplement na pwede mong ipainom sa iyong anak. CEELIN, CEELIN Plus, Bewell-C Kids, at Poten-Cee. Kung mahirap namang painumin ang iyong anak ng syrup, ito ang ilan sa mga chewables at gummies vitamin C supplement na available sa market: Scott's, CEELIN Gummies, at CEELIN Chewables. Bago pa man natin alamin kung paano ang tamang pag-inom ng mga ito, alamin muna natin ang iba't ibang benepisyo ng vitamin C sa mga bata. Una, ang vitamin C ay mainam na pampalakas ng immune system at resistensya laban sa sakit at impeksyon. Nakakatulong itong pang-iwas sa sipon, ubo at trangkaso. Pangalawa, ang vitamin C ay kailangan upang maabsorb ang iron mula sa pagkain. Kaya, ang vitamin C ay pang-iwas sa anemia. Pangatlo, ang vitamin C ay isang antioxidant. Pinoprotektahan nito ang mga cells ng katawan laban sa free radicals. Kaya, naiiwasan ang tissue damage. Mainam din ito sa pagpapagaling ng mga sugat at tissue repair.
Pang-apat, ang vitamin C ay kailangan din sa collagen production na siyang kailangan ng katawan upang magkaroon ng healthy skin at malakas na buto, dugo, blood vessels at gilagid. Sa kabuuan, ang vitamin C ay kailangan sa overall growth and development ng mga bata na nakakaapekto sa kabuuang resistensya, brain, bone at tissue functions at formation. Ang dami ng vitamin C na kailangan ng mga bata ay nakadepende sa edad. Ito ang recommended dietary allowance ng vitamin C sa isang araw. Ang mga babies na zero to six months ay nangangailangan ng forty milligrams na vitamin C araw-araw. At fifty milligrams naman ang kailangan ng mga babies na seven to twelve months. Ang mga batang one to three years old naman ay nangangailangan ng fifteen milligrams na vitamin C araw-araw. At twenty-five milligrams naman ang kailangan na vitamin C ng mga batang four to eight years old. Ang mga batang nine to thirteen years old naman ay nangangailangan ng forty-five milligrams vitamin C araw-araw. At sixty-five milligrams hanggang seventy-five milligrams naman ang kailangan na vitamin C ng mga batang fourteen to eighteen years old. Ang mga adult na babae naman o may edad na nineteen years old pataas ay nangangailangan ng seventy-five milligrams na vitamin C araw-araw. At ninety milligrams naman ang kailangan ng mga adult na lalaki o may edad na nineteen years old pataas. Upang mapunan ang kakulangan na vitamin C na kailangan ng iyong anak, ito ang dosage na nakadepende sa edad. Para sa mga infant o zero to one year old, ang dapat ipainom ay oral drops at hindi syrup. Ito ay sa kadahilanang ang oral drops ay mas concentrated. Ang one milliliter ay naglalaman na ng one hundred milligrams na vitamin C. Dahil sa mas concentrated ito sa maliit na doses, mas nagiging accurate ang pagpapainom at naiiwasan ang overdosing, lalong-lalo na kung gagamit ng dropper sa pagpapainom. Mainam ang oral drops sapagkat kaunti lamang ang kailangang ipainom sa mga babies na hirap pang lumunok at madaling mabulunan. Kaunti din ang sugar content ng oral drops kumpara sa syrup, kaya mas gentle ito sa tiyan at hindi nagdudulot ng pagtatae. Ito ang tamang dosage sa pagpapainom ng vitamin C oral drops. Dahil ang oral drops ay naglalaman ng one hundred milligrams vitamin C per one milliliter, at ang batang zero to six months ay nangangailangan ng forty milligrams vitamin C araw-araw, pwedeng painumin ang mga babies zero to six months ng zero point three milliliters oral drops araw-araw o depende sa reseta ng doktor.
Ang mga babies six to twelve months naman ay nangangailangan ng fifty milligrams vitamin C araw-araw. Kaya, painumin sila ng zero point six milliliters oral drops araw-araw. Ang batang one to two years old naman ay nangangailangan ng fifteen milligrams na vitamin C araw-araw. Pwede silang painumin ng hanggang sa one milliliter oral drops araw-araw. Ang CEELIN Plus Oral Drops naman ay naglalaman ng forty milligrams vitamin C at five milligrams na zinc per one milliliter oral drop. Ang tamang pag-inom nito ay, sa mga babies na six to twelve months ay painumin sila ng zero point five hanggang one milliliter lamang. Gumamit ng dropper upang accurate ang pagpapainom. Sa mga batang one to two years old naman ay painumin sila ng one milliliter lamang. Ito naman ang vitamin C syrup na available sa market, CEELIN at POTENC Syrup, na parehong naglalaman ng one hundred milligrams na vitamin C per five milliliter syrup. Ang tamang pag-inom nito ay, sa mga batang one to two years old, painumin sila ng two point five milliliters ng CEELIN o POTENC Syrup. Gumamit ng dropper upang accurate ang pagpapainom. Sa mga batang two to six years old naman, painumin sila ng five milliliter syrup o katumbas ng isang kutsarita. Kutsarita ha, hindi kutsara. Sa mga batang seven to twelve years old naman, painumin sila ng hanggang sa five to ten milliliter syrup o katumbas ng dalawang kutsarita. Ang CEELIN Plus Syrup naman ay naglalaman ng one hundred milligrams na vitamin C at ten milligrams na zinc per five milliliter syrup. Ang tamang pag-inom nito ay, sa mga batang one to three years old, painumin sila ng two point five milliliters o kalahating kutsarita lamang. Pwedeng gumamit ng dropper upang accurate ang pagpapainom. Sa mga batang four to eight years old naman, painumin sila ng five milliliter syrup o katumbas ng isang kutsarita. Kutsarita ha, hindi kutsara. Sa mga batang nine to thirteen years old naman, painumin sila ng five milliliter hanggang ten milliliter syrup o katumbas ng isa hanggang dalawang kutsarita. Ang mga supplement na ito ay dapat ipainom sa mga bata pagkatapos kumain o dapat may laman ang tiyan upang maiwasan ang paghilab ng tiyan. Pwede itong ipainom ng any time of the day, pero pinakamainam na ipainom ito sa umaga. Kung ang iyong anak ay pahirapan ang pagpapainom ng syrup, pwede itong ipagsabay sa pag-inom ng tubig. O maaari ding ihalo sa tubig, sa juice o sa gatas. Ngunit, kung ayaw pa ding uminom ng iyong anak, may mga available sa market na gummies at chewable. Scott's Vitamin C Pastilles at CEELIN Gummies. Pareho itong naglalaman ng thirty milligrams na vitamin C per gummies o per pastil.
Ito ang tamang dosage ng CEELIN Gummies. Maaaring pakainin ng isang gummy kada araw ang mga batang four to nine years old. Sa mga batang ten to twelve years old naman ay isa hanggang dalawang gummies sa loob ng isang araw. Ito naman ang tamang dosage ng Scott's Vitamin C Pastille. Sa mga batang three to twelve years old, maaaring pakainin ng isang pastil sa loob ng isang araw. At para sa mga bata namang higit sa twelve years old, ay pwedeng kumain ng dalawang pastil sa loob ng isang araw. Ang mga batang five years old pababa ay kailangang bantayan habang kumakain ng gummies at pastil upang mabantayan sila na hindi mabulunan. Para iwas bulunan naman, meron ding chewable tablet formulation na available. Ito ay ang mga CEELIN Chewable at CEELIN Plus Chewables. Ang CEELIN Chewable ay naglalaman ng one hundred milligrams na vitamin C per one chewable tablet. Ito ang tamang dosage ng CEELIN Chewable. Ang mga batang two to six years old ay pwedeng kumain ng isang chewable tablet sa loob ng isang araw. Para naman sa mga batang seven to twelve years old, pwedeng kumain ng isa hanggang sa dalawang chewable tablet sa loob ng isang araw. Ang CEELIN Plus Chewables naman ay naglalaman ng one hundred milligrams na vitamin C at ten milligrams na zinc per chewable tablet. Ito ang tamang dosage ng CEELIN Plus Chewables. Maaaring kumain ng isang chewable tablet kada araw ang mga batang four to eight years old. Para naman sa mga batang nine to thirteen years old, pwede silang kumain ng isa hanggang sa dalawang chewable tablet sa loob ng isang araw. Maaari lamang pumili ng alinman sa mga brand na nabanggit. Hindi kailangang ipagsabay ang pag-inom sapagkat pareho lamang silang naglalaman ng vitamin C. Pumili na lamang ng naaayon sa iyong budget.
Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!